Masag. Dako, ako ah, Ang kagat-kagat ng yan lalaki oh. Oh, na. Patay na. Kagat-kagat oh. Kagat oh. Uh, ko ka pa. Pier din lalaki ano? Hmm. <laughs> okay, la lata babae. Oo. Oh Magliliban na kita mga lods ito ni Katulok Ito na itong panggal. Ah, na. lods. Lado na. Blue crab. Oh, crab. Blue crab. Blue crab. direjo butok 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 lumuto nitong kasi send neni summer Buinas, buinas. Ikatulo ka hanay. Waray. Amida, rayo pa kita no? Pawaan. Bawa mm -hmm. Pawa. Blokram. Blokram. Blue crab. Mm -hmm. Dari chúng có tô masag na pa kita na pawa oo oh, tungo mapawa itong kan maliaw maliaw itong dagat ah, summer naman good Masag. ako, ah, kadako. Okay, Ang kagat-kagat ng yan lalaki oh. Oh, maray na. Patay na. kagat ano kagat oh. Uh, Panasa ko ka pa. Pier din lalaki ano? Hmm. <laughs> okay, dako lata mo lalaki. Pier din lalaki. Kagat-kagat.